Sinabi ko kay Toni, nagsisimula na kami maglipat ni Papi. Kaya yung mga gamit namin nakalabas na. Pero medyo nalulungkot ako kasi iniisip ko sila na kahit may anak na ako, alam kong kailangan nila ako.
Wala. Monthly income.
Hindi ko na sila mapagsisilbihan, lalo na pag kinailangan ako ni Toni.
Hindi ko na talaga kaya sa bahay na to.
Wala.
So gusto ko na talaga umalis. As in, gusto ko na talaga.
Health
Blurred vision na.
Wala naman proper eh.
Kaya ako sinabi kung ano yung nakaano kanina, yun lang, yun lang.
Wala naman.
Health problem.
Arthritis na lang.
Para hindi magkagulo.
Lagyan mo pa arthritis. May arthritis yata yung ano.
Tapos yung iba, lagay mo na dito.
Wala. Ito ang nagasulat.
Saan, ano to? Ano yung laman natin sa ilalim? Puro wig.
Wala naman physical disability.
Kailangan isa pang FB na ano.
Sige, lagyan mo na. Wala na yan. Kaya ano lang.
Ano lang?
Ilipat na lahat ng ano dito.
Sabi mo bungal.
At Papi, huwag ka masyadong magbuhat.
Problem. Diabetes.
Mag-ano kayo, mag-utos kayo ng ibang tao.
Diyan, sabi mo, disability, bungal.
Mag-utos kayo ng ibang tao kung saan ka pa kumikilos.
Needs dental care.
Bungal, walang ngipin.
Ayan.
Uy, huwag kang masyadong magbuhat kung pwede tumulong sa ibang tao.
Visual, eye care, ayan. Ang ito ito.
Visual.
Wala.
Pakiayos.
Papi, huwag kang masyadong magbuhat.
Uy!
Uy, ilagay niyo na agad yan dito.
Social, senior.
Kaya nga may box eh.
Bakit ka ba kasi nakikialam?
Leila.
Ang OA mo.
Nasa.
Lahat nila pinapakialaman mo eh!
Dami naman ito.
Papi,
Kaya ako naglilipat na eh! Ayoko na pakialam kayo sa akin, pwede ba?
ba't mo sa akin binubuhos yung bad trip mo?
Pati, bakit ka nag-ano? Bakit ka nagsasalita ng ganyan kay Toni?
Lahat nila pinakikialaman eh!
Papi, kakapasok ko pa lang!
Na!
Kakapasok ko pa lang, be! Kakasabi ko lang huwag ka magbuhat! Kanina ka pa dyan eh!
Lahat!
Naririnig ka namin, may
Yun na yung problema ko! Lahat ng bagay pinakikialaman nyo! Maliliit na bagay! Lahat, pati paglilipat ko! Lahat, pati sa anak ko! Lahat na lang! Napapagod na ako!
Dahil bata ka pa, kaya kami nandito para sa'yo.
Napapagod na ako! Ayoko na dito!
Pwede ka naman makipag-usap na maayos, ba't ganyan ka makipag-usap kay Toni?
Papi, papakawalan ka!
Sobra na kasi!
Wala namang maano sa'yo eh! Wala namang Kakapasok ko pa lang!
Lahat ng bagay pinakikialaman niyo sa akin! Lahat ng bagay, mapamaliit pa malaki, wala kayong pinapalampas.
Needs and medicine maintenance. Wala naman to ba?
Kaya ako nagmamadali lang umalis.
Nakita na ito lahat ah.
Eh di umalis ka!
Ano merong araw meron ka?
Do you have a scheduled medical?
Ba't ka nagkakaganyan, putang ina?
Mami Kat!
Kakayak lang ni Harvey sa akin.
Mami Kat!
Pinapakialamanan ka.
Bastos tong putang inang to. Wala kang utang na loob, leche.
Kaya naman talaga, di ba? Lahat may utang na loob sa inyo.
So if you don't have an extra ID, then you cannot
Kahit ang pinaghirapan ng tao, lahat utang na loob sa inyo. Yun ang tingin nyo, di ba? Kaya nga, alis na ako kasi ayoko na.
Respeto lang, papi, respeto.
45, extra ito extra, di ba?
Papi, hindi inaano yung utang na loob, papi. Ang inaano ko lang, huwag ka magbuhat kasi nga buntis ka. Kanina pa inaano.
Nagpakananay sa'yo si Toni.
Huwag kang mag-ano din ng ano.
Ananay. Ngayon, sumbatan ng mga naitulong nyo, ganon. Parang utang na loob lahat ng bagay.
Hindi kami nangungulong papi, putang ina. Sinasabi ko nga lang na huwag ka nga magbuhat kasi nga buntis ka. Paulit-ulit ka, kapasok ko pa lang dito.
Hayaan mo siya.
Kanina ka, nagulat na nga lang ako, nag-iimpake na siya ng gamit eh.
Ano ba nangyari?
Di ba?
Alam ko kasi di ba mag-ayos ng gamit?
Oo nga! Alam, nagulat nga ako ngayon na, Feb 1 pa kayo dapat, di ba? Wala naman ako sinabi. Ang sinasabi ko lang, huwag siya magbuhat kasi nga buntis.
Uy naman pala, Mami Kat eh.
Lahat na lang. Huwag mong irisan yung pagiging buntis mo sa pagiging bastos mo, Papi.
Alam nyo, pangarap ko talaga magkaroon ng production, yung talagang matinding 24/7 bukod sa CCTV at tatlong camera namin dito. Para nakuhanan lahat ng mga simalmal ni Papi, yung mga pagme-make face niya. Basta ilang araw na siyang ganun eh. Tapos pag may tao, okay siya talaga. Promise, sobrang okay siya. Nakangiti siya, ganyan, normal. Pero pag wala na, wala din camera, as in talagang ganun siya. Paparamdam niya sa'yo na tensyonado siya, na problemado siya, na meron siyang pinagdadaanan. As in, damang-dama mo yung energy niya. Na parang ang laki-laki ng problema niya. Pero wala siyang sinasabi.
Eh paano kasi? Silip ng silip si Toni, ang dami niyang sinasuggest. Alam mo yung ni katiting na bagay, wala man lang silang palipasin. As in, lahat talaga pakikialaman nila. Kung ano-ano pang sinasuggest niya, yung alam mo yung parang kulang lang, pigilan niya akong umalis eh.
Lahat naman na pakikisama ginawa ko sa inyo.
Ay,
Isama ganyan ang ugali mo?
Lahat ng pag-ibig ko sa'yo buntis ka, putang ina!
Parang utang na loob ko pa sa inyo. Ah. Wow, thank you ah. Thank you talaga. Thank you sa lahat.
Thank you sa pag-aalaga sa anak mo. Thank you.
Oo, talaga! Sa pagiging mapapel mo na lahat inaangkin mo ultimo responsibilidad ko tapos in the end,
Talaga? Tapos iiyak-iyak ka? Talaga?
Iiyak-iyak.
Ikaw nga umiiyak eh, tinutulungan ka lang naman sa mga bata eh.
Tinutulungan, Wala kang anak.
Kasi wala kang kwenta.
Huwag na kayo magsigaw. Wala
Hindi mo
Mo!
Wala kang karapatan.
Wala akong karapatan. Ikaw ang walang karapatan.
Dahil wala kang
Sa kapatid ko, wala kang karapatan.
Hindi mo maiintindihan dahil wala kang anak.
Papi,
Oo, talaga wala akong anak kasi pabayang ina ka.
Pabayang ina.
Ina.
Hindi mo mararanasan yun dahil hindi mo kaya mag-anak dahil wala kang anak, hindi mo ko maiintindihan.
Oh my God. Lahat, yan yung pinalaki mong ahas.
Lahat, sinakripisyo ko.
Yan yung pinalaki mong ahas.
Sa inyo.
Yan yung ahas.
Ahas.
Ina mo.
Lahat naman sa inyo, ahas, di ba? Kaya nga kayo inaalis na ng mga tao nagmamahal sa inyo kasi ganyan kayo.
Hindi, abusado ka, putang ina mo.
Abusado! After all talaga ba? Ha?
Oo. Oh my God, hindi ako makapaniwala kay Papi. Ang kapal ng baba niya. O, tulungan mo yung ate mo pa yan. Total magaling yung ate mo eh. Dadalhin ka niyan sa tama, tapos ibebenta ka tulad ng nanay mo.
Tigilan nyo na nga, buntis, di ba?
Uy, wag mo ako sasagot-sagutin na punyeta ka.
Hindi nyo ba maintindihan, buntis yung tao!
Ako nga may asthma eh. May depress pa. Wala kang anak, di ba?
Kasalanan ba ni ate yun? Kaya nga, aalis na kami eh! Ang dami niyo pang sinasabi!
Ano, sabi mo, aalis na kayo?
Oo!
Bakit mo eh, kasama ka ba? Yun yung tanong, kasama ka ba? Eh,
Eh, bakit hindi na pag-usapan, di ba?
Oh, putang ina, kinausap ako niya nung isang araw. Alam mo sabi niya? Hindi ka nga daw kasama kasi
Please share, like, and subscribed.